Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa
What's up mga kautol? Magandang uh, umaga po sa inyong lahat. Yan, bali tayo po ngayon ay nasa linang na. At uh, namuti nga po tayo nung ating sili. At uh, maganda po ang blessing na binigay po sa atin ng uh, may kapal. At isa pa mga kautol ay balik po ulit tayo sa buo sa tubigan. Sana po ngayon ay mag-aabono. Ay unahin ko po muna aring uh, magpapaanod po tayo ng Quiapo. Dahil ito po ang inaabangan ng lahat, yung malaking baha at uh, malakas na uh, ulan. Para po iwas po tayo sa gastos. Nag-isulo po ako ngayon mga kautol, kaya ko naman po aray. At uh, sanay na po ako din sa ganaring uh, larangan. Uh, bali lagyan po natin ng uh, yero itong uh, aking papasok dahil po para po lahat pumunta rin ng tubig. Yan, bali mga kautol, okay na po. Yan, papunta naman po din ang tubig niyan. Yan, din po. Yan mga kautol, bali sinugsug na po natin itong daan. Yan oh. Napasok na po sa tubigan natin. Tawag po din sa amin, papasok. Kailangan po mga kautol, mayroon po kayong pamamaraan dito sa bukid para mas malalo po tayong mas makaluwag sa ating pang-upa sa tao. Yan, tulad dito, laking tulong mo rin tubig na ito. Lahat po iano natin dyan. Lahat ibubuhos natin dyan sa baba para mawala na po yung kaya po na yung peste na yan. Ah, yan ang laki po ng tubig.
Basta mga utol, wag mo lang pong titigilan yung trabaho po ay. Kaya maka ano po tayo, ah, maka isang luwang tayo, di laking minus po noon. Laking minus po. Ang isang pagbaha ng uh, ilog. Yan, mga utol, oh. Laking tulong po ng uh, lakas na ulan. Taboy-taboy lang po kaysa sisimot natin sa isa. Anong ba lang po? Yari po, linis. Nasang luang. Mga utol, yari na po isang luang. Oh. Lilipat naman po dito sa baba. Tay-tay lang po. Gawa ng pag may goal ka sa buhay mga utol, mabilis po matapos. Ang goal ko ngayon is dalawang luang. Di bukas uli yung isa. Kumbaga ano po ba? Para po makatipid-tipid tayo sa, sa pang-upa. Pamamaraan lang po ito ng uh, budget po ba sa budget. Tay-tay po ay. Iwa-hiwalay po kami magkakapatid. Ay, si Utol nandun sa kabila. Si Bumboy nandun eh.
Bilis po. Proseso. Pag uh, tulong-tulong.
Magmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama.
Hindi po rin hindi ayusin. Titigas po yan.
Yan, dali po naman mga kautol ah. Pag sanay po. Pag hindi ay iikot. Yeah. Gara po. Hindi pa rin hindi ito tabi, ah, ayusin lang. Kakati po ito, magkakadamo. Yan mga kautol, bali ah, tapos na po tayo magpaanod ng uh, kaya po po. Ah, ilan luwang na lang yung natitira. Simut na lang po. Yan, tayo naman po ay magagamas ng uh, yung pong ating lumang sili. Ah, talaga pong yan ang mahal mga kautol ay. Ng uh, sili po. Ay, ar po'y uutay-utayin ko na uli. At ar po'y napabayaan ko nga po. At gawa ng laging busy po ba sa din sa tubigan. Ay, ano gaganda yan. Ar po po, hindi po tayo. Lalakad-lakad din natin. Sayang po ay oh. Ay, kahit project ay mahal mga kautol, kuha sa akin ay fifty-five ba. Aba, ay pagkakasabi ko ba. Pamahal pa daw po. Aabot daw po ng three hundred ng kilo. Ngayon pong darating na December. Ay pipilitin ko na po ari kahit reject-reject ng konti. Yan oh, kapal po pa rin. Tapos yan mga kautol, dito, may rin tayong abono. Ito, pampalago ng bunga. Yan po yung ating sili oh. Gaganda pa rin po naman. Yan oh, yung kapal lang po ng damo. Oh, gaganda pa. Ay pabubungahin po uli natin. Hmm. Utay-utay na po uli natin. Tapos gagaskatirin natin. Tulungan natin sa gamas. Gaganda po uli. Tagal po ng buhay. Ang buwan na to eh. Kuhit-kuhit lang po mga kautol.
Ursa agad do mga kautol, kapag ganito nahawan, ursa agad. Lalagyan natin ng abono, ng uh, calcium po. Pampabunga. Ayun. Buskad. Madaling pagandahin. Sabay spray po ng organic. Handa ang bunga. Pasensya na kayo, napabayaan ko kayo. Pero saglit lang ay pagandahin kayo. Kinakausap ko mga kautol yung aking halaman ay. Ipapasensya po ako at uh, sila yung napabayaan ko. Pero madali na po yan. Madali ang pagandahin sa pag-aabyad po. Madali po yan. Yan, bali lahat yari na po mga kautol. Lahat po ng uh, itong itong kalahati hindi pa. Dahil uh, hapon na po, alas kwatro na. Uwi naman po tayo. Yan oh, hawa na po ang lalim niyan. Hmm. Panay bunga pa po ang loob. Oh. Hmm. Magagawa po tayo ng chili flakes bukas. Hmm. Kaya po yung mag-aabono. Bawat puno po papagandahin pa natin. Isang linggo lang mga kautol, makikita niyo po resulta ng uh, ating uh, lumang sili mga kautol. Oh. Ito po ay calcium. Ayan oh. Pa, pampaganda po ng bunga. Ayan, lagyan po natin. Busarga yan, mga isang linggo lang mga kautol. Hmm. Yan, busarga po yan. Isang linggo lang yan. Yan. Busarga po yan. Balik ulit po sa pagkaganda niya. Sili. Hmm. Yan mga kautol, nalagyan na po natin lahat. Yan. Bukas po uli. Yan. Ah mga kautol, ah, hanggang dito lang po. Sana po yung naka-inspire sa inyo. Sipag lang po at syaga, buhay probinsya. Bye. Salamat po.
Sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.